Oo. O ito mga kababayan, katulad niyan, si Zaldy Co. O, anong ginawa ni Sara kay Zaldy Co? O, sabi niya, bakit daw uh, hindi niyo imbestigahan itong uh, laptop, no, sa DepEd? O, ito ha mga kababayan, o, bago tayo mag-end, umpisahan natin yan. Ah, o, ito may nag-comment, bakit si Robin ayaw mo? Wag na, magmani na lang ako. O, ito ha mga kababayan, kita ninyo. Hmm, sabi ni Sara Duterte, ito ha, o, kay Zaldy Co to ha. O, ito. <clears throat> Ito mga kababayan, ah, post po yan ng G M A News. Ah, G M A News post yan ha. Ito, basahin ko lang. Ito mga kababayan, Vice President Sara Duterte involved Zaldy Co in the laptop scandal of Department of Education. So ang sabi ni Sara, ba, kung, kung seryoso talaga ang ombudsman, bakit hindi nila imbestigahan ang issue ng laptop sa DepEd? Nakasali naman si Zaldy Co. Sabi ni Sara yan. Ngayon mga kababayan, bakit si Sara hindi gumagalaw, no? Napansin nyo? Ma'am Lynn Sudo, mega love shoutout. Eh, napansin nyo ba mga kababayan, si Sara hindi siya gumagalaw. Bakit? Alam nyo yung nakikita niya niya, yung, yung nakikita na niya, yung katiwalian ng isang politiko, hinahayaan niya. Di ba? Hinahayaan niya lang na may katiwalian. Tapos pag dumating ang panahon na maiipit siya kasi meron din siyang issue, tsaka niya ikakanta na may ganyan. Kita ninyo mga kababayan? Sobrang tamad. Siya lang yung bukod tanging politisyan na walang ginagawa, umaasa lang sa mga staff niya. Kita nyo, sa take note ah, meron pala siyang alam. Ito, sa, huwag kayo magalit sa akin mga D D S ah. Meron palang alam si Sara patungkol sa katiwalian ni Zaldy Co sa laptop sa DepEd na milyon-milyong laptop doon na hindi dinistribute, nabubulok na lang. Meron pala siyang alam nito. Katagal-tagal na ng issue ng laptop na to eh. Kita nyo? Katagal-tagal na na issue ng laptop sa DepEd na napakadami, hindi dinistribute. Tapos nagugulat ako mga kababayan, bakit ngayon, tsaka si Sara magsalita na, bakit hindi ninyo imbestigahan kung seryoso talaga ang ombudsman, imbestigahan nila yung laptop sa DepEd kasi nandun kasali si Zaldy Co. Bakit ngayon ka lang magsalita ng ganyan? Kaya nga nasasabi ng tao, alam niyo sa totoo lang, Vice President Sara, kaya nga ang tao nawala ng tiwala sa'yo eh. Kaya nga yung tao, bumababa ang, ang, ang ano mo eh, trust rating sa'yo eh. Bakit?
Matagal mo na palang alam, bakit ngayon mo lang yan sinasabi? So ibig sabihin, wala kang ang pakialam sa taong bayan. Asaan yung sinasabi mo na bi- tatakbo ka bilang public servant, bilang politician, para sa bayan? Kaya nga nasasabihan ko kayo na baka pagka twenty twenty-eight naging presidente ka, ang gagawin mo ay maghihiganti ka lang sa nangyari sa tatay mo. 'Di ba? Baka ang gagawin mo, magpipresidente ka kasi ipaghihiganti mo yung mga nagpapakulong sa tatay mo. Kasi bakit? Tignan mo, oh, katagal-tagal na ng issue na yan sa DepEd laptop na hindi na-distribute, na nakita nga yan ni, ni Senator Raffy, Raffy Tulfo. Di ba si Raffy Tulfo nakadiscover niyan? Si Gatchalian at saka si ano, si Sonny Angara na nabubulok na lang yung mga computer or laptop dun sa DepEd. Tapos ngayon, tsaka niya sabihin, bakit hindi niyo imbestigahan si Zaldy Co? Nasangkot naman siya dun sa laptop issue sa DepEd. Kita niyo? Kita niyo yan? Mga D D S. Ngayon ninyo tanungin kung gaano katamad si Sara. Kasi kung para siya sa taong bayan, para siya sa atin, para siya sa inyo, bakit hindi niya sinasabi? Noon na yan eh. Diba? Noon pa pala yan. Bakit hindi niya sina-, bakit ngayon lang siya magsalita? Porket si Zaldy Co ay nadawit dyan sa flood control. So ibig sabihin pala, kung hindi madawit sa flood control, hindi siya magsasalita. Alam niyo si Sara, sa totoo lang, ah, ganito kasi, nung time na sinabi ni Boying Remulla na i-open daw niya ang mga S A L N, lalong-lalo na yung reklamo na S A L N ni Sara, ay bubuksan niya yung naka, nakatenggang reklamo ni Trillanes. Ngayon, nung alam niya sa sarili niya na madadawit siya or alam niya sa sarili niya pinuntirya siya, alam niyo yung ginagawa niya? Mangdadamay siya. 'Di ba? Kasi tao nga ni Duterte si Zaldy Co, baka naman si Sara Baliw ang nagsabi na huwag iuuwi para si Martin ang pag-initan at ipitin. Sa totoo lang, Ma'am Lina Sabado, totoo yan. Kasi ever since, hindi po dinik, hindi po inendorso ni P B B M si Zaldy Co. Pero si Digong, may picture ako na inendorso ni Digong, nag-usap pa nga si Digong si Zaldy Co, nagtatawanan pa nga sila. Take note ha, kung talagang si Zaldy Co korupsyo, kurakot, ah, presidente pa lang si Digong, marami ng eroplano si Zaldy Co. Kita, ito ha mga kababayan, ito chismis to pero totoo. Napansin nyo ba? Bakit sinabi nila na si Zaldy Co kurap, kurakot or kurap sa panahon ni P B B M? Hindi nyo ba inisip na si Zaldy Co, presidente pa lang si Digong, ang dami ng helicopter niyan. May mga private jet na yan. Di ba kita nyo? Hindi pa nga presidente si Duterte, mayaman na yan eh. So ibig sabihin, hindi pa panahon ni P B B M, kurap na talaga siya. Mm.
Nag-press con agad si Sara kanina. Ganun talaga, Ma'am Radi Villegas. Oo, Ma'am R. Villegas. Totoo yan. Magpa-press con talaga siya. Kasi bakit? Kasi alam niyang maiipit siya eh. So ngayon, habang naiipit siya, para hindi tututok sa kanya ang issue sa confidential fund at sa S A L N, doon kay Zaldy Co tututok ang tao. Kasi bakit? Anong sabi ni, Ro- ni Boying Remulla? Ah, bukas ko na lang uh, i-rewind or i-review itong nakabinbin na reklamo ni Sara patungkol sa kanyang confidential fund. Diba nakita ninyo? Kaya ngayon, kanina nagpa-press con siya, si Zaldy Co na naman ang tinuro niya. Bakit? Para hindi matutok sa kanya, hindi mag-focus sa kanya yung tao at ang media. Doon mag-focus kay Zaldy Co. Alam niyo yung galawan ni Sara, galawang marama. 'Di ba? Sorry for the word, but there's no logic about Rastaman. John Wibson C. Ibig sabihin po si Rastaman kasi, isa siyang uh, normal na tao. Si Rastaman, kayang kumain ng tira-tira, uh, nalalapitan ng tao, nakakasama ng tao, ng normal na tao. Samantalang si Sara kasi, hindi mo malalapitan yan kasi may bodyguards. Yun po ibig sabihin kay Rastaman. Oo, di ba? Mm. Kita nyo mga kababayan, ah, kita ninyo yan? Ang, ang galawan ni Sara ay parang, alam mo yung expert, alam nyo yung, yung batikan, batikan siya sa kalukuhan, parang ganun. Ito, wag, wag po kayo magalit sa akin ha. Parang expert siya kasi bakit? Tignan nyo, napansin ninyo, kada na lang may issue sa kanya, katulad nun, nung na-issue siya dyan sa confidential fund, the one hundred twenty-five million. Alam nyo, para hindi matutok sa kanya yung one hundred twenty-five million issue, itinuro niya, alam nyo ba, ang naghawak lang ng pondo sa, sa bansa, sa buong Pilipinas ay dalawang tao lang, si Zaldy Co at si Romualdez. So, ngayon, hindi na matutok sa kanya. Saan matutok ang tao at ang media? Kay Zaldy Co at kay Romualdez. Diba? O tapos ngayon, inisyu siya ng uh, binalikan ni Boying yung mga nakatenggang reklamo sa kanya patungkol sa confidential fund at saka sa S A L N. So, ngayon, nagtuturo na naman siya. Ang sabi niya, bagong issue na naman. Ang sabi niya, kung talagang seryoso ang ombudsman, si Boying, sa pag-imbestiga ng mga ganito-ganyan, bakit hindi niya bakit hindi niya uh, ano, imbestigahan si Zaldy Co at ang laptop sa DepEd? Di ba? Para hindi na naman matutok sa kanya. So ang gagawin niya, ibabato na naman niya sa iba. Mm. Tapos ngayon, pagka nabisto na naman niyang sa DepEd na laptop kay Zaldy Co, tapos babalikan na naman siya ni Boying, ano na naman ang i-issue niya?
Mm, puro siya turo. Eh, instead na ituro mo, dapat umaksyon ka. Kasi di ba halal ka ng bayan, Vice President ka, may kapangyarihan ka eh. Bakit hindi mo paimbestigahan? May power ka, tam-, may power ka naman bilang Vice President. Bakit hindi ka ah, pumunta ng Ombudsman, Korte Suprema, i-file mo yan? Si Trillanes nga na kayang mag-file laban sa inyo, na senador lang. Eh, ikaw pa na Vice President ka. Matanong ko lang mga kababayan, si Sara po is powerful. Pangalawa sa pinaka-powerful sa Pilipinas. Pangatlo lang ang senador. So kung si Trillanes may kakayahan mag- mag-file ng kaso laban sa kanya at sa mga Duterte na senador lang naman, so bakit hindi kaya ni Sarang mag-file ng kaso laban kay, kay Zaldy Co na alam naman pala niya na may katiwalian si Zaldy Co at sangkot siya sa laptop issue sa DepEd? Di ba may power si Sara? Di ba? O, di ba may power si Sara? Di ba? Di ba Vice President siya? Tanong ko lang. Oo, tanong ko lang. May alam pala siya eh. Oo. Eh, dapat hindi siya magturo. Gumalaw siya. Trabahuin niya. At saka DepEd secretary siya noon. So, power niya talaga yun. Secretary siya eh. DepEd secretary siya, so power niya yun. Eh kung nakita pala niya nakasangkot si Zaldy Co doon at di ba ang sabi niya, dalawang tao lang ang may hawak ng pondo, si Zaldy Co at si Martin. Eh doon pabor na niya na ipakulong niya si Zaldy Co. Oo, pabor na pabor na niya. Eh di ba kaaway niya si Zaldy Co at si Martin at that time? Pabor na pabor na niya. Eh di sana, ipinupush na niya. Bakit ngayon puro lang siya pagturo? So, nagtatrabaho ba talaga si Vice President Sara o hindi? Mahirap din kasi paimbestigahan mo tas masasabit ka eh. Diba? Kaya ituro mo na lang. Mm. So, yun lang mga kababayan, yung aking uh, reaksyon, no? So, maraming maraming salamat and see you.